Uy, signal number one. Wala pa, di pa masyadong umuulan pero medyo mahangin. Signal number two. Ay, ulan. Signal number... Ang lakas ng ulan nito yung signal number three, ha? Oh. Signal number four! Bakit kasi ang liit ng umbrella ko? Signal number five! Ang mga ganitong eksena, naku, hindi na bago sa atin. Dahil sa loob ng isang taon, umaabot ng labing walo hanggang dalawampung bagyo ang humahagupit sa ating bansa. Ang Pilipinas ay kabilang sa Pacific Region kung saan kadalasang dinadaanan ng mga bagyo na nabubuo sa Pacific Ocean. Kadalasan nagsisimula ang typhoon season sa bansa mula Abril hanggang Nobyembre. Sa ating kasaysayan, ang Typhoon Haiyan o mas kilala na Bagyong Yolanda ang pinakamalakas at pinakamapinsalang bagyo na nanalasa sa Pilipinas noong November seven, twenty thirteen. Mula noon, hindi na ginamit pa ang pangalang Yolanda sa mga sumunod pang bagyo sa Pilipinas. Ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, noon ay isinusunod sa latitude at longitude coordinates ng bagyo ang pangalan nito. Dahilan kung bakit nagkakaroon ng kalituhan tuwing may inilalabas na reports tungkol dito. Kaya naman para sa mas madaling matandaan, pangalan na lang ng tao ang ginamit ng PAGASA. Pinagre-retire nilang names ng mga mapaminsalang bagyo katulad ng Yolanda at Ondoy. Alam niyo ba noong nineteen ninety-eight, inilunsad ng PAGASA ang Name a Bagyo campaign para suggestions ng publiko. Sa daang-daang listahan, namili ang PAGASA ng one hundred forty typhoon names. Mula dito, nakabuo sila ng apat na sets ng nakalaang pangalan ng mga bagyo taon-taon. At nagpapalit-palit ito tuwing ikaapat na taon. From letters A to Z. Kapag nagamit naman ang mga ito sa loob lang ng isang taon, may tinatawag na auxiliary set o yung ekstrang listahan pa ng pangalan ng mga bagyo. Kapansin-pansin wala ring bagyo ang ipinangalan sa mga high-ranking official ng bansa para maiwasan ang pamumutya o anumang issue. Ano man ang pangalan ng bagyo, hindi maitatangging sa panahon ng matinding kalamidad, lagi nating magagamit ang ating dagdag na kaalaman at karanasan para masiguro ang ating kaligtasan. Aha!